Approve na approve na hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at ngayong hapon muli, inaanyayahan ko po kayong samahan niyo ako muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto, programa ng gobyerno maging ng mga pribadong ahensya at organisasyon na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Ibahagi rin ang inyong reaksyon at suhestyon o kaya makipagkwentuhan lamang kayo sa ating email at fanpage na naka-flash ngayon sa inyong mga screen. Makilahok na kaibigan dahil ito'y programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. APRUB, gawin natin to. Madalas kapag ka nagkakasakit tayo o kaya mas masakit ang ating mahal sa buhay, hindi natin alam kung saan tayo pupunta. Pero ang mahalaga sana, na-prevent natin ang mga karamdamang ito o kung di naman ay na-catch natin o nahuli natin ng mas maaga para agad na nalunasan na hindi na magreresulta sa pagkamatay ng ating mga minamahal. Meron tayong mga katuwang ng mga ahensya ng gobyerno at mga non-government organizations para ipagkaloob sa atin ang mga tamang impormasyon para hindi na dumating sa ganitong level. Sila ang ating kasama ngayon sa ating kwentuhan dito sa APRUB. Huwag po kayong aalis.
Teka lang, tara na po. Kaya lang kasi.